Grabe ang iyak ni Maine Mendoza sa 10th year Anniversary ng Kalyeserye. Alden Richards, malapit na rin. Hindi na nga itinatago ng Eat Bulaga kung ano ang gusto nila talagang palabasin. Kung makikita mo ang channel ng Eat Bulaga sa YouTube, ang tila thumbnail nito ay ang tila pag-iyak ni Maine Mendoza nang pinapakita at ginagawa ng tribute ang 10th year Anniversary ng Kalyeserye. Hindi ba't katakataka na bakit tuloy-tuloy at walang humpay ang pagpapakita ng senyales ng Eat Bulaga patungkol sa Kalyeserye? Noong una nga, hindi ko pa ito pinanghihinalaan. Mag-Throwback Friday ang Eat Bulaga kay Maine Mendoza. Akala ko ito ay isa lamang na pangyayari patungkol sa karir ni Maine Mendoza. Ngunit ito ay naging araw-araw na. Kahit sa mga sugod bahay ay kitang-kita na rin mga larawan ni Maine Mendoza at Alden Richards. Ito ay pumapatungkol sa Kalyeserye. At sa ginawa ngang interview ni Alden Richards patungkol sa pagbulusok ng kanyang karir ay talagang lumalaganap na rin ngayon sa YouTube. Nagiging viral na ito. Dito mo malalaman na nagkakatagpi-tagpi na ang puzzle. Katiyakang pagbabalik ni Alden Richards sa Eat Bulaga. Ngunit napakatanyag pa kasi ngayon ng The Clones. Talaga siguro ay hinihintay lang nila ito matapos. Sa gayon ay maisagawa na nila ang pagpapatuloy ng Kalyeserye. Kung sa bagay nga ay talagang napakahirap nitong iplano ngayon. Kaya sa tingin ko ay talagang nagsisimula na ang plano nila. Pagkatapos ng The Clones ay agad-agaran na nilang maisalpak ito sa telebisyon. Lalong-lalo na ngayon na open na open na si Alden Richards na makatrabaho ang iibang network. Kung matatandaan nyo ay nagkaproblema na rin ang tape, ang GMA7. Ang hinala ko nga nung una ay kaya lalabas na nila si Alden Richards ay muli nang magbabalik ang Eat Bulaga sa Channel 7, GMA. Kung ito ay magkakatotoo, as magiging mas kapanipaniwala gagawing pagbabalikan ni Maine Mendoza at Alden Richards sa Kalyeserye. Kaya kahit ano pa man mangyari ay tuloy-tuloy pa rin ang kaganapang ito at sana nga ay sa madaling panahon ay magsama na silang muli nang sa gayon ay matuloy na nila Ang inaabangan ng buong Pilipinas, ang Kalyeserye, ang ALDUB, si Maine Mendoza at Alden Richards. Tignan na lang kasi natin kung ano ang ginagawa nilang mga proyekto at mga endorsement, pati na rin ang mga pagkakataon na magkasama sila sa publiko. Dahil sa bandang huli, tayo lang rin naman ang magsasabi kung ano talaga ang totoo sa kanila. Ang mga love team kasi na itinutulak ng iba't ibang mga babae at iba't ibang mga network pagdating kay Alden Richards ay malalaman natin na ito ay para lamang sa trabaho. Dapat ay hindi rin ito pag-isipan ng kung ano-ano, kagaya ng ginagawa nila kay Alden Richards na kahit sino man lang ang mapartner sa kanya ay ginagawa na ng intriga. Katulad ng mga pelikula niya noon, pati mga teleserye, ay talagang hindi na makagalaw si Alden Richards nang hindi mababash dahil na rin ito sa mga naninira sa kanya na talagang sumasakay na lang sa issue para sirain ang magandang imahe ni Alden Richards. Lalong-lalo pa ngayon na talagang super sikat na siya at kahit kailanman ay talagang puputaktiin siya ng mga pambabash. Ang tunay, mahalaga rin na respetuhin na lang natin kung anuman ang gawin ni Maine Mendoza at Alden Richards. Yan naman kasi ang desisyon ng isang tao, hindi lamang bilang artista, kundi pati na rin sa mga personal nilang desisyon. Katulad ni Maine Mendoza na alam naman natin na hanggang ngayon ay nahihirapan pa rin sa showbiz. Ngunit hindi nyo ba napapansin? Matagal nang sinasabi ni Maine Mendoza sa Eat Bulaga pa lamang nung magkasama sila ni Alden Richards. Unti-unti siyang nagbubloom dito at hindi na nahihiya. Ang karir niya ay talagang paarangkada sa paggawa ng mga pelikula at mga teleserye. Ngunit napansin nyo ba nang sila ay magkahiwalay ng network at hindi na magsama sa iisang programa ay tila bumalik na naman ang pagka-introvert ni Maine Mendoza. Kung matatandaan nyo, si Alden Richards pa nga ang unang nagturo kay Maine Mendoza para mag-host. Diyan mo talaga malalaman na napakalaki ng impact sa buhay ni Maine Mendoza si Alden Richards. Kaya sa mga basher nila dyan ay dapat mag-isip-isip kayo dahil ang relasyon ni Maine Mendoza at Alden Richards ay talagang tunay.
Isa sa mga mahalagang mensahe ang pinakikita nga ni Alden Richards at Maine Mendoza ay wala talaga silang makakasira sa kanila dahil sa kabila ng mga bashers at mga issue na ikinakabit sa kanila. Napatunayan na nila ito na talagang sila talaga ay matatag kahit pa sa individual nilang buhay. Yan naman talaga ang dapat gawin ni Maine Mendoza at Alden Richards, ang hindi magpa-apekto sa pinasabi ng publiko, lalong-lalo na ang mga pambabash lang naman na ginagawa sa kanila bilang magka-partner ay dapat nilang itong maintindihan dahil sa bandang huli ay sila rin ang maaapektuhan dito kung talagang susuriin pa nila isa-isa kung sino ang mga nangbabash sa kanila. Dapat nga ay matuto na sila sa mga negatibong komento na makakasira sa kanila ay dapat ay hindi na nila ito pinapansin dahil sa bandang huli sila rin naman ang magtatagumpay dito. Sa halip, piliin na lang nila na mag-focus sa mga magagandang bagay na nangyayari sa kanilang buhay. Minsan kasi may mga nagsasabi rin sa kanila na dapat iwasan na nila ang pagsagot sa mga bashers dahil hindi naman makakatulong sa kanila ito. Bagkus, iisipin pa nila ito pagdating sa kanilang mga tahanan. Kaya dapat ay relax lang sila dahil napakaganda naman ng itinatakbo ng mga karir nila at wala na silang pinoproblema. Dahil na rin ito sa tulong ng buong ALDUB Nation na sa simula pa lang ay nariyan na sa kanila. Ang journey nga nilang ginagawa ngayon ay dahil rin sa buong ALDUB Nation na sumuporta sa kanila sa una pa lang. Kaya dapat ay pangalagaan nila ito nang sa gayon ay hindi sila maligaw sa ibang landas dahil alam natin na ang industriya na ginagalawan nila ay napakasalimuot. Talagang kahit anong gawin nila ay talagang didikdikin sila dito at kahit anong mangyari, nariyan ang buong ALDUB Nation nasa likod nila para suportahan si Maine Mendoza at Alden Richards.
Huwag kalimutang mag-subscribe, comment at i-like ang video na ito. Thanks for watching!